Agarang Serbisyo Lady. Agarang Serbisyo Lady.
Health and Travel at Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko with Dr. Hilda C. Ong. Ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso.
Isang maganda at makabuluhang araw, Pilipinas. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ang iyong kasama at kabalikat sa usaping may kinalaman sa kalusugan, biyahe, inspirasyon, at tunay na serbisyo para sa bawat Filipino. Ako pa rin si Dr. Hilda Ong, ang iyong agaran serbisyo lady. Napapakinggan tayo sa DWBL 1242 kHz, ang himpilan ng serbisyo publiko, at sa Facebook at sa YouTube channel. Kaya saan mang panig ng Pilipinas o mundo kayo naroroon, abot tinig ang tulong at impormasyon. Ngayon ay August 12, 2025, araw ng Martes. Ang oras sa buong kapuluan ng Pilipinas ay ganap ng 8:29 ng umaga, 8:30 ng umaga, pwede po at saki. Sa espesyal na episode natin ngayon, pag-uusapan natin ang dalawang napakahalagang programa ng SSS o ng Social Security System na tiyak na may direktang epekto sa milyon-milyon pensioners at mga miyembro na ito. Una, ang magandang balita para sa ating mga lolo at lola at iba pang benepisaryo, ang SSS Pension Reform Program na magsisimula ngayong September 1st, 2025 at magpapatuloy hanggang 2027. Sa ilalim nito, makakatanggap ng karagdagang pensyon taon-taon ang ating mga retirement, disability at survivor pensioners. Isang pagkilalang nararapat sa kanilang mahabang taon na pagtatrabaho at paghuhulog sa SSS. Kanina ako napapanood natin siya, kaya lang wala lang audio. Ayan, magandang umaga muli, Sir Carlo.
Magandang umaga, Doc Hilda.
Yan.
Paumanhin po sa ating technical challenge. Binabati ko po ang lahat ng inyong tagapakinig at tagapanood, Doc Hilda. Binabati ko rin po kayo mismo sa inyong pagtataguyod ng sarili niyong pamilya. Nabasa ko po yung inyong article kamakailan at Binanggit niyo po ang papel ng SSS sa inyong buhay. Maraming salamat po, Doc Hilda.
Hindi lang po sa akin talagang malaking bagay kahit na nawala na yung asawa ko at that time anak ko isang 3, isang 6 years old, papasok pa lang ng tawag dito, ng nursery, kindergarten, natural, bata pa ako noon. Tapos sabi ko, paano yun kapag ako nag-asawa muli? Baka hindi paaralin yung magiging asawa ko o magiging biyenan ko or so what. Very depressed ako. So ako po ay, nung natanggap ko ang pensyon mula sa SSS, at tamang-tama din na meron nag-alok sa akin ng educational plan. So nakita ko po na yung natanggap ko pensyon na 1,008 mula sa SSS plus yung actual na babayaran ko sa educational plan ay nasa 2,200. So lumalabas, ang share ng asawa ko para sa edukasyon ng anak ko ay mas malaki, 1,008. Galing sa akin ay 400 pesos lang. So yung asawa, kahit walang asawa ko, pwede ko masasabi ang asawa ko ang nakapagpatapos sa pag-aaral ng bata kasi sinagot ng educational plan, yung high school and then yung college sila. Exclusive school, tuloy-tuloy, walang ano, kumbaga walang limit yung napili ko noon. So sabi ko, very thankful po ako kung hindi dahil sa SSS, doon sa pensyon na ginamit ko, at yun ang talaga sinabi ko sa anak ko, kahit wala ang papa ninyo, papa pa rin ninyo ang nagpatapos sa inyo. Maliit lang ang share ni mami, mas malaki ang share ni daddy mo, 1,008. Yun po ay dahil po sa pension natatanggap ko sa SSS. At hindi lang dyan nagtatapos. Hanggang sa nakapagtapos na sila, ako naman ay patuloy na tumatanggap ng pensyon sa SSS. Yung nga lang, sabi nga niyo, luging-lugi na si SSS. Kasi less than 30,000 lang ang na-contribute ng asawa ko. Pero how much na nakukuha akong pensyon sa SSS? More than 1 million na. Habang nabubuhay ako, tuloy-tuloy ang pagbigay ng SSS sa akin. Kaya mabuhay ang SSS.
Salamat, Doc, sa inyong testimonial. Salamat po.
Yan po. Ang ngayon, ito po ang inaabangan ng lahat kasi malapit na ang September 1st. Ano ang nagtulak sa pamunuan ng SSS na ipatupad ang makabulang pensyon, itong tinatawag nating reform program?
Yes, Doc Hilda, ang nagtulak po dito ay direktiba ni Pangulong Marcos na pag-aralan po ang posibilidad na maitaas ang buwan ng pensyon ng mga pensioners.
Kasama po ang paggagabay sa amin ni DOF Secretary and Social Security Commission Chairperson Ralph Recto. Ito po ang naging tugon ni SSS President and CEO Robert Joseph Declaro at ng pamunuan ng SSS ang Pension Reform Program of 2025, Doc Hilda. Ito po ay sumailalim sa malalim na pagsasaliksik ng aming Chief Actuary at ng aming Actuarial Services Division para po matiyak na ang ating pong pondo ay actuarially sound pa rin kahit po i-implement itong Pension Reform Program na hindi po mangangailangan ng contribution increase, Doc Hilda.
Sino-sino po ang sakop dito sa pension increase?
Lahat po ng pensioners ng SSS ay sakop ng pension increase. Sa hanay po ng retirement at disability pensioners, 10% pension increase po para sa kanila simula Setyembre 2025. Dagdag 10% pension increase simula Setyembre 2026. Dagdag 10% pension increase simula Setyembre 2027. Sa hanay naman po ng survivor o death pensioners, ang mayroon din po silang increase, 5% po simula Setyembre 2025, dagdag 5% simula Setyembre 2026, dagdag 5% simula Setyembre 2027, Doc Hilda.
Tapos, tanong siyempre ng miyembro at maraming natuwa din siyempre sa mga miyembro, lalo na din po ako, bakit napili ng SSS itong buwan ng Setyembre ng bawat taon na isa sa top, kumbaga ito yung pagtataas ng pensyon, bakit hindi nyo ginawa na pagpasok ng January 2026? Para buong fiscal year, madaling tandaan, January to December. Bakit September?
Gusto lang ho ng SSS na sa lalong madaling panahon ay maibsan na po agad ang kalagayan ng ating mga pensioners. Nataon lamang po na ito rin po ay buwan ng anibersaryo ng SSS ang Setyembre. Kaya po inimplement na po ng SSS simula Setyembre at hindi na ho natin hintayin ang January 2026, Doc Hilda. Kaya naman po ng pondo umpisahan na sa Setyembre, Doc Hilda.
So yan ang handog ng SSS dahil sa anibersaryo ng SSS, yan ang pasurpresa ng SSS sa lahat ng miyembro. Sir Carlo, nabanggit mo kanina, 10% para sa mga retiree pensioner, 5% para sa survivor pensioner. Nandito na ang mga tanong, bakit 5% lamang ang itinaas sa survivor pensioner? Na katulad sa akin, survivor pensioner.
Doc Hilda, may prinsipyo tayong gumagabay sa atin na naka sa loob sa batas ng SSS, yung Republic Act 11199. Pinapausbong ang prinsipyo ng pagtatrabaho, pagtitipid, pag-i-invest upang umunlad. Sa ganyang prinsipyo po, batayan po ng SSS yung contribution record ng mga pensioner. Sa hanay po ng retirement at disability pensioners, Doc Hilda, mismong contribution record nila ang basehan ng kanilang buwanang pensyon. Sa kabilang banda, ang mga survivor o death pensioners, ang pensyon na kanilang natatanggap ay base sa record ng yumaong miyembro. Pero gayon pa man, gusto ng SSS na lahat ay may increase, kaya may increase pa rin po yung death o survivor pensioners, Doc Hilda.
At sa mga ito ang di ko kaya sagutin. Kaya maganda nga po na bigyan niyo ako ng pagkakataon sa mga nakakuha ng advance 18 months, let's say itong January. Tapos sa taon 2026, pa matatapos yung kanilang advance 18 months bago sila makatanggap ng buwanang pensyon muli. Makakaroon din ba ng isang one-time karagdagang 10% kung magsi-start sa Setyembre hanggang sa kung kailan magtatapos sa kanilang ika-18 months?
Tama po kayo, Doc Hilda. So sa mga kaso ng pensioner na katulad ng binanggit ninyo, makakatanggap po sila ng tinatawag nating differential. <clears throat> So abangan lamang po nila yan sa kanilang disbursement account at yan po ay papasok. Pagkakataon ko na rin po ito, Doc Hilda, na linawin na ating kwentahan kung tayo ay eligible sa pension increase o hindi ay yung ating contingency date, Doc Hilda. Kung kailan man tayo tunay na nag-retire, kung kailan tayo tunay na nabalda, at kung kailan tayo namatay para sa mga death o survivor claimants. Bali yun po ang kwentahan natin. Kahit pa man nag-apply tayo sa September na o sa October na, pero ang contingency date natin ay August 31 o mas maaga pa, pasok po tayo sa pension increase, Doc Hilda. So sa kaso po nung tanong nyo, yung nag-advance 18 months, nag-umpisa na siya ng January, umpisa ng September na mga buwan, kukwentahan po siya ng kanyang karampatang increase dahil na i-advance niya, meron pong differential na ibabayad sa kanya ang SSS sa lalong madaling panahon, Doc Hilda.
Sa ano naman po, Sir Carlos, sa mga, paano yung mga pensioner na mga nag-avail naman ng lump sum? Ibig sabihin, hindi sila nakabuo ng 120 contribution, kaya lump sum ang natanggap nila. Sasakupin din ba yung buwan na implementasyon o wala na kasi nakuha na nila yung lump sum? So wala na sila makukuha karagdagan sa mga nakakuha ng lump sum?
Opo, wala po, Doc Hilda, dahil ang ating Pension Reform Program of 2025 ay para sa mga pensioners na po, Doc Hilda. Kaya po pinapaigting natin ang ating kampanya na basta tayo ay naghahanap buhay, dapat ay nagko-contribute tayo sa SSS. Doc Hilda, madali naman po dapat maabot ang 120 contributions, hindi ho ba? Kasi katumbas lamang po yan ng 10 taong hulog eh. Eh tayo naman po ay may kakayanan maghanap buhay ng 40 taon, hindi ho ba? Kunyari, age 20 hanggang 60, 40 taon ho yun. Pero makasampung taon man lang, magkakaroon na po ng buwanang pensyon. So sana po ay maunawaan yan ng ating mga miyembro, Doc Hilda.
Kaya sa mga ano, sa mga miyembro, unang-una, isipin po ninyo, hindi kasi yung iba kasi, kumbaga sabi nga nila, nasa huli ang pagsisisi. Basta may masabi, may nahulog sila sa SSS, SSS member na. Basta parang napilitan lang maghulog. Kaya maliliit ang hulog nila. Ngayon, nung time nung nagtumanggap na sila ng pensyon, sabi, "Bakit ang liit ang pensyon namin? Bakit malaki ang pensyon mo?" Sabi ko, dahil yun nga ay nakabase yung hulog. So, kaya nga, tanong ng karamihan,
Having trouble connecting.
Na bakit gano'n? Kailangan gawin ng SSS by percentage, bakit hindi isang amount na lang? Yan ang katanungan. Kaya ayan ang sasagutin ni Sir Carlos.
Sa atin yun.
Opo, kasi nagko-continue naman.
Ayan na yata. Doc Hilda?
Yes?
Bumitaw po ng kaunti yung aming internet. Nabuo po ba yung aking paliwanag, Doc Hilda?
Yes, nabuo naman po.
Opo. Okay. <clears throat>
Okay. Tuloy tayo.
Yes.
Tuloy-tuloy naman.
Opo, opo. Okay, go.
Yan po, ang tanong ko po, bakit ang tanong nila, bakit ginawa ng SSS percentage? Hindi na lang isa yung katulad before na isa, lahat ng tao pantay, di ba?
Kaya dito lalabas, kung malaki ang contribution nyo, lalaki ang pension nyo. Kaya ngayon, ang ginawa ng SSS, 10% based sa how much ang pension na tatanggap nyo. So, nandito napapasok yung mga pensioners natin na dati nagtatrabaho na talagang dahil mas malaki ang sahod nila, mas malaki din ang kaltas sa sweldo nila. Kaya kumbaga ngayon, ang mga pension, ang mga dating naghuhulog, masarap na ang pakiramdam nila dahil ang laki-laki ng kinakaltas sa sahod namin. Ngayon, si SSS naman, nagbigay naman ng 10% base naman sa pension nila dahil base din sa hulog din nila noon. Tama po ba, Sir Carlo?
Maraming maraming salamat po, Doc Hilda. Tama po kayo. Yung inyo pong tanong ay nasagot nyo rin po. Yan po yung prinsipyo na atin pong ipinapamalas na basta alagaan po ninyo ang inyong contribution sa SSS, damihan, taasan, magiging maganda at mataas din po ang benepisyo na ating matatamo. Ito po sa aming paniniwala, sa aming taos na paniniwala, ang mas makatarungan at tapat at dapat na increase para po yung base sa ating contribution record ang ating magiging pension increase, Doc Hilda. Tama po kayo, Doc Hilda.
Sa mga ano naman, sa mga papasok pa lang o malapit na maging 60 o malapit na maging 65 na hindi nila maabutan itong 10% increase from 25 to 27, ang tanong nila, Sir Carlo, kapag kami po ay maging pensioner na rin, makakaroon ba muli ang SSS ng ganitong klaseng reforma para sa kanila?
Mahirap magsalita ng tapos, Doc Hilda. Siyempre po, patuloy po at walang sawa po ang pagsasaliksik ng aming Chief Actuary at Actuarial Services Division para po mapanatiling makabuluhan ang benepisyo ng SSS. Para po sa nagtatanong, sana po ay maliwanagan sila na malinaw na base sa contribution ang magiging buwanang pensyon. Kaya habang sila naman po ay naghuhulog pa, sana po ito ay kanilang pagtiyagaan at ituloy, at kung kaya nila ay taasan pa para pagdating ng sarili nilang pensyon ay sarili nilang retirement ay mas mataas po ang kanilang magiging benepisyo, Doc Hilda.
Meron pa bang gagawin ang pensioner para itong pagpasok ng Setyembre, papasok itong increase?
Doc Hilda, maghahantay lamang po sila sa kanilang disbursement account at papasok po yan ng September, Doc Hilda. Amin na pong pinaigting ang aming system development at coordination sa mga bangko para po ito ay matiyak. Wala pong application, basta automatic na po itong tataas ang inyong buwanang pensyon, Doc Hilda.
So, hindi nila kailangan pumunta pa sa SSS o mag-apply sa online para mapasukan na sila at ito karagdagang increase.
Hindi na po, Doc Hilda. Mag-aantay lang po sila sa kanilang disbursement account pagdating po ng Setyembre.
Ayan, abang-abang, punta na kayo sa inyong mga ATM machine para makita po ninyo na totoo itong ibinabalita namin ngayon, hindi po ito marites. Sir Carlo, sa gaano karaming SSS pensioners ang makikinabang dito sa Pension Reform Program?
So, bigla-bigla para sa 3.8 million pensioners, mapapakinabangan nila agad sa Setyembre 2025 ang unang bugso ng pension increase. Siyempre po, Doc Hilda, mayroon din pong magre-retire sa 2026, sa 2027. Basta po sila ay mag-retire before September, mapapakinabangan din nila ang isa o dalawang pension increase depende po sa kanilang petsa ng pag-retire o pagiging pensioner, Doc Hilda.
So yung mga pensioner na matagal na silang qualified na tumanggap na kanilang pension pero hindi pa rin po nag-a-apply, once na nag-apply sila, pasok pa rin sila dun sa dagdag pension. Na kahit, kasi matagal na, unang-una hindi marunong, tapos walang panahon. Kaya meron ako isang kaibigan, umabot na 1 milyon, di pa kinukuha. Kasi hindi nga raw marunong at ako na mismo nag-a-assist sa kanya. Yung second yun kasi nag-open muna ng ATM account, hindi pa siya bumabalik sa akin. So kapag ka once na kompleto na niya, pasok pa rin siya doon. Kahit hindi pa siya nagsisimula magtanggap ng pensyon.
Opo, Doc Hilda. Bali, yan po yung pinaliwanag na natin kanina. Basta yung kanyang contingency date ay bago pa man yung pension increase, pasok po sila, Doc Hilda.
Pasok siya. Magkakaroon ba ba ng epekto sa pondo ng SSS dahil sa ginawa po ninyong ito nga magandang reforma para sa ating pensioner?
Opo, Doc Hilda, may kaunting tapyas po sa tinatawag nating fund life. Mula 2053 magiging 2049 po. Ngunit ngayon pa lamang po mayroon na po kaming mga reforma sa aming contributions collection para po mas mapaigting, mapataas ang collection ng SSS para mabawi po agad ang natapyas na fund life pabalik po ng 2053, Doc Hilda.
So, ibig sabihin, ang SSS, kumbaga, babawi tayo sa mga lugar, yung proyekto ng yung programa ng RACE, Run Against Contribution Evaders. Doon talaga ang makakatulong para maibalik ang hori, o yung kumbaga madagdagan ang pondo ng SSS para ito naman ay maibigay din sa mga miyembro natin. And then, pero Sir Carlo, wala naman na contribution increase.
Opo, halimbawa lamang po yung Run After Contribution Evaders, pero marami pa po kaming mga programa para mapataas ang koleksyon, lalo na po sa hanay ng mga self-employed. Opo, wala po tayong contribution increase sa pension reform program na ito po, Doc Hilda.
Yan ang gusto marinig ng karamihan yung sa mga naghuhulog pa. So, wala dapat sila dapat ipagamba ang mga miyembro dahil sa implementasyon ng Pension Reform Program.
Tama po, wag po tayo mag-alala. Ligtas naman po ang pondo ng SSS, masagana po ang pondo ng SSS para po sa Pension Reform Program of 2025.
Yung kung sakali may mga pensioner natin na 80 years old and above na hindi pa nakaakop and then naputulan sila ng pensyon nila, hindi rin na, kumbaga itong September, itong starting na September, hanggang di pa sila nagpapaakop, papasok pa rin yung pension nila. Yung 10%.
Tama po. Tama po kayo, Doc Hilda, pati po yung mga nasuspend na pension na nag-aantabay na ma-resume sa pamamagitan ng ACOP, kasama po sila sa pension increase, Doc Hilda.
Yan po, at yan sa ating mga pensioner, ano? Magandang magandang balita. Ayan, ang SSS sa ating lahat ng mga pensioners. Mapa retiree pensioner, ang mga disability pensioner, at then siyempre po sa mga survivor pensioner, lahat po tayo may matatanggap ng magandang biyaya mula sa SSS. Ngayon naman, ang pag-usapan naman natin ang Calamity Assistance Program na pwedeng pakinabangan ng mga miyembro na nasa mga lugar na deklaradong nasa ilalim ng state of emergency.
Shout out po kay Vanji and Ramil. Sila po ay mula po sa SSS Media Affairs Department ng SSS Public Affairs. Thank you, thank you, Ramil and Vanji, sa pag-assist para makapanayam ko po si Sir Carlo Villacorta. Thank you, thank you.
At yan po, alam po ninyo, pagka every time na meron tayong mga katanungan na hindi ako sigurado, lagi ako nagme-message kay Vanji. Vanji Diamidas. Diamitas. Yan po. Shout out po sa inyong dalawa, Vanji and Ramil. And then sana po, hopefully, sana ito po ay magiging regular na, na sana every Tuesday kung ano mga bagong update tungkol po sa SSS. Dahil ito po ang laging inabangan ng ating mga followers po dito sa ating programa.